Layo pa, guys. Yan, oh. Haba. Haba ng traffic. Ayan. Ilang kilometers na to? Siguro 3 kilometers o mga 3 kilometers na. Hanggang nandito pa. Makarating yan sila doon, guys, ano na, alas 5 or alas 6. Gabi na. Kaya, naku, matinding traffic. Ayan. Ayan, oh. Sa Sabado, marami na naman tong uwi kasi uwi. Ganyan, oh. Ayan. Not moving yan, guys, not moving. Kasi pagdating doon sa tulay, isang lane lang. So, pagdating naman sa unahan, isang lane lang. Kaya medyo nag-ano, <clears throat> kumbaga alternate. So, pa-south muna, tapos ilang sasakyan, tapos pa-north naman, yun. Siguro magbibilang ka ng mga 30 minutes, tapos bago nila, ano, bago under na naman. Every 30 minutes yata yun kanina. Grabe. Alas 6 pa nga kami, alas 6 pa, alas 5 pala. Alas 5 ako nakarating ng Ragay. Nag-start na to. Grabe na. Tapos mahabang mahaba na. Kaya anong oras na ngayon? Mag-ala 1, 12:30 na. Mag-ala 1 na. Nasa Ragay pa ako. Hindi sana nasa Naga na ako kanina pa, mga 7. Mga 7 sana, nasa Ragay na ako, mga 7:40. Nasa Naga na sana ako. O, ngayon, anong oras na ngayon? 12:30 na, mag-ala 1 na. So, delay ako ng mga 4 hours.
5 hours talaga. Delay ako ng 5 hours kasi paano pa, pa-Naga pa ako eh. Ayan, oh, ito. Hanggang dito pa yung pila ng sasakyan. Pagdating naman sa unahan, traffic na naman. Oh, yan, ganito. Ganito ang pila, halos mga truck, mga bus, yan. Tapos mga private car. Ay, kung alam ko lang kung ganito yung sitwasyon, di na ako nagpunta. Ayan, sus, Ginoo ko Lord. Pag-uwi na naman nito buong araw. Dalawang araw biyahe. Going to Naga, going to Manila. Ay. Layo pa.
Layo pa nga, sir, eh.
Ako nga, alas 5 pa ako. Ayan, guys. Layo pa daw, oh, layo pa. Sabi ni Kuya, malayo pa raw. <laughs> Ayan. Puro halos mga ano, mga truck. Tapos may mga pasaway pa. <clears throat> May mga pasaway pa, nag-ano, nagka-counterflow. Nagka-counterflow. Kaya tuloy nagkaka-traffic-traffic, nagka-counterflow. Gusto mauna, mauna. Eh, pagdating naman sa unahan, hindi pa rin kasi <clears throat> may nagbabantay. Kaya nagka-traffic-traffic. Kasi gusto mauna. Tapos, ano, pangatlo, may mga nasisiraan pa nasa daan. So, sagabal naman yon. Mga truck, mga bus nasiraan. Tapos pang-apat, yung daan, lubak-lubak. No, lubak-lubak yung daan. Siyempre, hindi ka makapag ano, bilis ng takbo kasi lubak-lubak yung daan. Dahan-dahan lang. Kaya abutan ka talaga ng 5 oras dito sa ano, from Ragay, Ragay lang. Kasi wala pa to sa ano eh, pakanan going to Sipocot, wala pa. Ayan o, dito, malayo. Ang layo pa. Oh. Layo pa. Alas 5 pa ako kanina eh. Alas 5, nasa Ragay na ako.
Simula na yung ano, tapos alas 5 nasa Ragay ako, nasa dulo ako. So simula yung pila nun. Simula ng pila. Tapos isa din yung tulay doon, one way lang kasi ano, yung isang lane hindi siya pwedeng daanan kasi ano, tumibag yung, gumuho yung lupa. O, ito, naputol. Naputol. Naputol na dito. Ayan, nasa unahan pala yung ano, pila. Dito na naman, pila na naman dito. Pababa na to ng tulay eh, ng Ragay. Nasa Naga na sana ako eh. Ito guys, pila na naman dito. Ayan. So ito yung tulay ng Ragay. So papasok na tayo ng tulay ng Ragay. Ayan. Oh. Ah, ginagawa pala. Ginagawa pala yata to. Ginagawa ba? Ah, ginagawa yung tulay. Ayan, ginagawa yung tulay. Ayan. Ah, oo. Isa din to kasi yung tulay ginagawa. Ayan, ginagawa yung tulay. So, one lane lang din. Ayan, ginagawa yung tulay. Kaya, isa din to. Ayan. Problema guys, traffic, tapos wala kang gasolina. Tapos doon sa Ragay, papuntang Ragay, wala kang makitang gasolinahan kung maubusan ka. Ayan, ginagawa. Ginagawa yung tulay. Ay, yun. Tapos ito, nakapila pa sila dito. Ayan. So pagdating dito, wala nang pila. So maluwag na, maluwag na dito. So paglagpas mo ng tulay, guys, paglagpas mo ng tulay ng Ragay, medyo ano na, maluwag na, masaya na yung kalooban mo kasi wala nang traffic. Dire-diretso na to. Ayan, dire-diretso na. Pero gutom na guys. Ayan, dire-diretso na. Ayan, dire-diretso na. Ayan.
Kaso, anong oras, anong petsa na? Yan, didiretso na, wala nang traffic. Ayan. Dire-diretso na. Yan. Ganito talaga sa ano, sa highway ng Andaya Highway. Ilang beses na ako na bumabalik-balik, balik-balik ng Bicol. Ganito pa rin yung sitwasyon ng daan. Walang katapusang lubak, walang katapusang paggawa. No, portion by portion yung paggawa. Kasi napansin ko, ilang beses na ako, every year na lang. Siguro twice or three times a year ako, ano, nagpupunta ng Bicol. Yun talaga yung naobserbahan ko. Lubak. Lubak na lubak. Tapos may mga portions inaayos. Walang katapusang ayos, walang katapusang lubak. No? Dapat kasi, ano, kung dapat ang gagawin is long term na. Di ba? Tas maayos yung pagkagawa ng daan para hindi na paulit-ulit. Di ba? Pulido na ba? Yan oh. Siyempre, ang nasisira talaga yung daan kasi kung substandard yung ginamit sa daan, siyempre masisira kasi magkalubak-lubak kasi tiaw mo mga ano, mga malalaking truck yung dumadaan. 'Di ba? Kung substandard yung ginamit at manipis lang, wala. Ayun oh, ito bago. Yung iba kasi bagong ano pa, bagong semento. Tapos pag maulan ng malakas o uulan ng malakas, wala na, butas na butas butas na yung ano, yung daan. Bakit magkabutas-butas kung hindi siya substandard yung pagkagawa? Di ba? Yan oh, butas na butas. Kung hindi siya substandard, hindi yan magkabutas-butas. So, ang tanong, paano? Paano ginawa ng contractor? Paulit-ulit na lang. So, sino ang ano, sino ang Sino yung magsasuffer? Di yung mga motorist, yung mga tao na dadaan. So, perwisyo. Di ba? Di ba, guys? Perwisyo, perwisyo talaga kasi di mo. Tapos, halimbawa, bibiyahe ka ng gabi, magugulat ka lang na ano, magugulat ka lang na nandun ka na pala sa lubak-lubak na. So, syempre, pag nandun ka sa lubak, masisira yung sasakyan kasi hindi mo namalayan, pumasok ka na pala doon sa mga lubak-lubak. O, ito bago pa lang gawa to pero sira na agad. Oh. May mga portion sira, sira na agad. Oh. Ang tanong doon, paano ginawa ng kontraktor? 'Di ba? Tama ba yung ginawa nila? Standard ba or substandard? Kayo na yung maghusga doon, guys. 'Di ba? Kasi kung standard 'yun, magla-last siya for how many ano years? 'Di ba? Oh. Magla-last siya na for how many years? Perwisyo kasi. Kung makapal yung ano, makapal yung daan, ano, yung matagal siya masira. Yan. So dito guys, maluwag, maluwag na. Papunta na tayo ng Sipocot. Sipocot na. Then malapit na tayo sa ano, malapit na tayo sa Milaor. Then Naga na. Siguro makarating ang Naga mga 2:30. Yan. Pag nakalagpas kayo doon sa tulay ng Ragay, yan. Masaya na kayo. Pero kung bibiyahe kayo ng Bicol guys, bibiyahe kayo ng Naga, going to Visayas, going to Legazpi, Naga or CamSur. No, kung bibiyahe kayo ng papuntang CamSur, Bicol, oh, Bicol pala. Going to Bicol, going to Visayas, going to Albay, kailangan nyo ng Matinding pasensya at kailangan magbaon kayo kasi <laughs> nakakagutom maghintay at kailangan full tank yung gasolina ninyo kasi baka maubusan kayo ng gas. Gas, wala pa naman, malayo pa naman yung mga gasoline station. Kung gusto nyo bumiyahe papuntang Manila, same din. Kailangan nyo ng mahabang pasensya. Kasi abutan talaga kayo sa daan ng ilang oras. Tapos kagabi sa SLEX, traffic din. So medyo natagalan din kami, natagalan din ako sa SLEX kagabi kasi traffic. Kasi sa SLEX going to Calamba, may ginagawa yung sa center ng center aisles ng center aisle ba ng ano SLEX ginagawa. So traffic, traffic na traffic. So natagalan din kami doon. Kasi nag-start tollway ako eh para mabilis. Kasi may hinahabol akong ano oras. Yan. Tapos hindi ka rin pwede mag ano kasi umuulan din kahapon, kagabi, umuulan din. Kaya hindi ka pwedeng magpatakbo ng mabilis. Ayan oh, may gumagawa na naman dito. Tingnan mo yung daan dito. Puro, puro butas-butas. Bakit kaya nagkabutas-butas? O, dahil to sa bagyong Kristine. 'Di ba? Yung malakas yung bagyo, malakas na ulan. Ayan. Kasi walang alay, aray, aray, aray. Walang drainage yung daan. Walang drainage, hindi makakaano yung tubig sa gilid. <clears throat> Kaya nasisira yung daan. Nasisira lalo pag substandard yung ginawa. Diba? Nagkabutas-butas. Ay nako. Gutom na ako. Kailangan ko kumain ng marami. <laughs> Ayan. So, nasaan na tayo? Pasipukot. Pasipukot. Saan na tayo? Alauna na.
Ayan. Kung hindi pa lang importante yung pagpunta ko dito, hindi ako pupunta. Kasi ano na to eh, na-trending na to sa ano, yung traffic. Na-trending sa TikTok at saka sa Facebook. Eh, importante kaya yung pagpunta ko dito kaya ayun. Tinuloy ko na talaga. Kaya ang ginawa ko, gabi ako umalis. Kaso naabutan ako sa Ragay ng alas 5. Yun pala ay traffic. Traffic na pala. Kahit gabi. Hirap pa naman magbiyahe ng gabi kasi hindi mo nakikita yung mga lubak-lubak. Tapos uulan pa. Sus nako. Kung ano ka naman, bibiyahe ka ng araw, syempre mainit, no? Mainit. Tapos, pag araw kasi, biyahe ka ng araw, maraming ano, maraming lalabas na mga sasakyan, no? Mga tricycle, motorcycle, yan. So medyo matraffic talaga. Kung gabi naman, so mga private cars lang at saka mga ano, mga truck. So medyo ano, hindi gaano ka-traffic. Kaso lang ano la, matraffic pa rin kasi dahil doon sa daan. Yan, kasi one lane lang. Yan. Tapos mayroon pang mga pasaway, nagka-counterflow. Alam naman nila na ano, may nakapila ng mga sasakyan, hindi marunong pumila. Hala, pasok ng pasok. Pagdating sa unahan, ayun, nagka-traffic, bulbul ng traffic. Gusto mauna, ano, makarating ng Naga. Eh, tuloy. Eh, ang nagbabantay ng mga pulis na doon lang sa may ano, <clears throat> malapit sa tulay. Ito namang mga ano, sasakyan sa unahan, pag walang pa-north, ala, ika-counterflow nila yon hanggat makarating sila doon sa dulo para sila mauna. Siyempre, sisingit, sisingit. Hintay naman, ganon. So, hindi pumila.
Nakakainis. Ayan oh. Ito bago pa lang to eh. Bagong gawa pa lang to. Ayun, sira na agad. Ano ba yan? Bago pa to eh. May mga portion na hindi sira, may mga portion na sira. Diba? Ilang years ba talaga magla-last yung ano, yung daan? Siguro ang ilagay na lang para hindi magka ano, yung ano na lang. Solid talaga ba? Solid. At saka lagyan ng ano, lagyan ng mga imburnal para ang tubig doon pupunta. Nantok na ako, guys. Ayan lang, guys. Hope you enjoy my vlog for today. Like and share. And thank you for supporting my videos. Babush!